Nagsalita na sa totoong estado ng kanilang relasyon sina Klea Pineda at Janella Salvador, na pinagbibintangan na di umano'y third party sa hiwalayan nina Klea at Katrice Kierulf. Sa video na ipinost ni MJ Marfori, natanong sina Klea at Janella sa press conference ng Cinemalaya 2025, kung saan kabilang ang pelikula nilang Open Endings, tungkol sa naiintrigang relasyon nila. "Kung ano yung nakikita nyo, yun na yun. Para lang maging klaro, sabi ko kasi magsasalita ako at the right time, ito na yun. Hindi po ako part ng breakup, hindi po ako third party. I'd like to exclude myself from that. And ayun lang, kung ano yung nakikita nyo, yun na yun," sagot ni Janella. Gaano ka kasaya ngayon, Janella? Nakikita ninyo naman kung gaano ako kasaya, dagdag pa niya. Maaalalang umingay ang intrigang third party di umano si Janella sa mag-ex nang i-like ni Katrice ang mga komento ng kanyang mga followers sa kanyang TikTok video kung saan nabanggit ang Kapamilya actress na kinokonek sa hiwalayan nila. Ano ang sa inyo sa balitang ito?